Sa amin ang, ang nasa affidavit nyo, yung tungkol po sa, sa kanila pong tatlo, kay Engineer Alcantara at lalo na yung kausap nyo si Engineer Bryce at si Engineer J P Mendoza.
Mm-hmm.
Ah, Your Honor, syempre po pag syempre pag hindi po ako nagpahiram ng lisensya sa kanya, sa kanila, maaaring hindi po ako makakuha ng kontrata doon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya, siyempre po nakakata-, na, natatakot po ako pagka hindi ko po pi-, ginagamit yung lisensya ko po.
So ngayon, itong si Bryce Hernandez, nanghiram ng lisensya. Ang lisensyang ginamit yun sa kanya, kontraktor. Tuloy oh. <clears throat>
Mister Chair, with the indulgence of uh, Senator J B. Ilang hi- ilang hearing na po tayo, sinasabi nyo, pinipilit kayong uh, ipahiram ang inyong lisensya.
Please proceed.
Tama po, pagkaintindi ko, dalawang hearing na po kanina, nabanggit nyo ulit.
Mm.
Pinipilit kayo. Tama po.
Wait lang po, Your Honor. Kausapin ko lang po yung attorney.
Oh.
Ikausapin mo, attorney, kasi baka imbis na eh, hindi lang uh, ika nga physical protection, kulong aabutin mo rin, isa, isa ka pa rin.
Mm.
Yun po kasi lisensya ko po, automatic na po nilang ginagamit yun.
Mm-hmm.
Ako po yung nananalo.
Mm-hmm.
Kaya nga po, ang tanong ko, kasi ilang beses niyo ho sinabi, eh, kayo po ay pinipilit na ipahiram. Kaya minsan, eh, kung nakatandaan ho ninyo, nakaraang uh, uh, hearing po, eh, tinanong ko, tinutukan ba kayo ng kutsilyo at sinasabi niyo pinipilit kayo? Kung naalala ho ninyo, eh, ano ho ba, ano ho ba yun?
Ay, hindi po ako yung nagsabi ng...
Hindi, kaya nga po, ang, ang, sinatan, ang tinatanong ko nga, sinasabi niyo, pinipilit kayo, kanina lamang nasabi ninyo. Paano kayo pinipilit itong dalawa?
Eh, ano po, ginagamit po nila yung lisensya ko. Siyempre, napipilitan po ako na ipahiram po sa kanila yun.
Mm-hmm.
So, napipil...
Mali, na, mali lang po ako ng ano po, ng words po, Your Honor. Pasensya na po. Kasi po, kabado, kinakabahan po kasi ako eh.
Mm-hmm.
Dapat kang kabahan po kung magsinungaling ka rito.
Kanina po ako natatakot eh.
Uh, Mister Chair, I, I yield the floor to Senator J B.
Pasensya na po.
Thank you, Senator Erwin.
Thank you, Senator Tulfo. Yes, Mister Chair, uh, to continue.
Kinakabahan na si nanay.
Ah, Engineer Bryce o Engineer, uh, anyway, mukha naman kayong Batman and Robin eh. Ah, ilang beses din yung tinawagan si Sally Santos ngayong September?
Mm-hmm.
Tinawagan niyo ba, Engineer Bryce?
Um,
Yes or no lang.
Ito yung ano, isa sa mga sindikato.
parang hindi ko po matanda na tinawagan ko. Kung ngayon pong September, Your Honor, parang hindi po, hindi ko po siya tinawagan.
Oh, ito yung isa sa mga sindikato na pinagtatakpan ni ano ng mga buhaya dyan sa Kongreso. So malamang merong mga kongresistang nasa likod doon ito. Marapit na ito. Tuloy oh. <clears throat>
Aba, si Engineer Mendoza, J P.
September, base sa call log ko po, wala po kami conversation.
Kasi base doon sa sinampang salaysay ni Ma'am Sally Santos, kayo daw ay tumawag sa kanya. Tama ho ba?
Mhm.
Neto po, Your Honor, tumawag po si Engineer Brice sa akin.
Patay kayo dyan.
Ngayong September po.
Uh, opo.
Ano pong sinabi? Pakisalaysay na rin po sa committee.
Eh, una po, eh, tumawag po siya, personally pong sinabi sa akin na, ah, Sally, huwag kang mag-alala, lahat ng mga project na kinuha namin sa'yo, gagawin namin yun.
Mhm.
Ah, ako bahala sa'yo, ah, ah, bibigyan kita ng, ng, ng abogado, ng pera, tutulungan kita.
Mhm.
Ah, kung pwede sana, meron na sana akong pakikiusap sa inyo, sa'yo. Ah, huwag ka muna sanang magsalita.
Patay ka.
Tapos ituro, ituro mo sa amin, 'di ba, 'di ba yung pera kinukuha, kinukuha namin sa'yo. Ah, pwede ba makiusap? It, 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 ituro mo si D. Henry na siyang doon ko binibigay sa kanya yung pera.
Mhm.
Ah, after po noon, binibigay daw po ni D E. Henry yung pera kay Usec Bernardo and then kay Zaldy Co.
Mhm.
Papunta daw po kay Zaldy Co.
Mhm.
Yun po yung personal na sinabi sa sa akin nung nakaraan.
Ang kausap niyo ay si Engineer Brice.
Si Engineer Brice po, Your Honor.
Engineer Brice,
So putya, talagang mga bagman to ni Zaldy Co, no? Doon sa, kaya pala, uh, ginagawang ano to, parang uh, star witness doon sa Kongreso para hindi uh, matumbok ang pangalan ni Zaldy Co. Ito na naman, Zaldy Co na naman. So Discaya, Zaldy Co. Ito sa, dito sa kontraktor to, Zaldy Co, patay kayo dyan, oh.
kinokonfirma ba yung sinasabi sa salaysay?
Mm.
Sino pa ang salaysay ni Sally Santos?
Hindi po totoo, Your Honor.
Oh. Di daw totoo.
Si
Uh, with the indulgence of uh, Senator J B, uh, Missus Santos, sino ang tumawag sa inyo nitong September? Sino po?
Si Engineer Brice po.
Si Engineer Brice.
Yes po.
Mhm.
Yan po yung kinikwento niyo na siya nagsabi sa inyo, huwag mag-alala, bibigyan ka pa ng abogado.
Yes, Your Honor. Wag daw po ako magsalita.
Huwag ka magsalita dito sa committee na ito.
Yes po. Tsaka, Your Honor, kung di po niya ako tinawagan, bakit di po ba nabanggit niya po kanina yung forty twenty twenty?
Opo.
Mhm.
Nabanggit din niya po yun sa akin.
So, huwag kang magsalita na yung mga nalalaman niya patungkol sa mga buhaya, particular kay Zaldy Co, putsa, yari kayo ngayon. Sige nga, tuloy oh.
Mm. May, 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 nandiyan pa ba sa cellphone mo, call log na magre-register ang number ni ah, Engineer Brice?
Mhm.
Na-save niyo ba yan?
Mhm.
Hanapin ko po, Your Honor.
Sige, pakihanap lamang po at itong tao na ito, madidiin na madidiin na ho ito.
Patay ka dyan.
Thank you, uh, Senator J B.
Tsaka, Ma'am Sally, dito sa inyong sinumpang salaysay, nitong mga huling linggo, ilang beses ako tinawagan ni Engineer Brice at Engineer J P upang sabihin tulungan niya raw ako.
Mhm.
Ac- Actually, hindi po.
Tama ba yun? Ba't dalawa sila? Sa- sabi,
Yung sa isang conversation po kasi, may magkasama po sila. Ngayon po, siyempre, tinatanong ko po yung mga, opo,
pareho silang nakausap niyo?
Mhm.
tinatanong ko po kasi yung mga project kung ginagawa po nila, yung mga kinuha po nila sa akin.
Mhm.
So ako po, nagpa-follow up lang po, eh, bigla po sumabat si Engineer J P. Sabi po niya, ginagawa naman daw po.
Engineer J P? Paano masasabi mo doon?
Ah, sir, di po kami nagkausap.
Sino nagsasabi to sa inyo? Sabi ni Ma'am Sally, magkasama kayo at inagaw mo.
Kanya-kanya ng ano.
At yung tungkol sa proyek-, proyekto, yung iyong tinatanong.
Tinawag po siya ni ano eh, ni, ay, Your Honor, pasensya na po. Tinawag po kasi siya ni Engineer Brice kasi may, kin- may kinukonfirm po kasi si Engineer Brice sa kanya.
Mhm.
Kaya po na nakasagot po siya.
Ah, Ma'am Sally, totoo ba yung ano, na sinabihan, totoo ba na sinabihan ninyo si Ma'am Sally na balikan at tapusin ang mga pro- projects? Kasi yun yung tinatanong niya eh. Meron ba kayo nabanggit na tapusin ninyo ito o gawin?
Grabe.
Wala po kaming binabanggit na gano'n, Your Honor.
Ma'am Sally, nandun po sa inyong salaysay.
Hindi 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 po yan totoo, Your Honor. Sinungaling po sila eh.
Mhm.
So pinapatapos nila yung mga ghost project.
Isip,
Ay, gawin para may maipakita.
opo na,
Ganun ba ba?
yes, Your Honor. Eh, kasi po siyempre po nakapangalan po sa akin. Iniwan, iniwan po nila yung mga project eh.
Mhm.
Ano pong mga projects yun? Naalala niyo po?
Katulad
Ah, ito ganito, ah, stop muna tayo diyan kasi nga ah, nanghiram sila ng ano ng license niya. So ngayon yung license na yon ang lalabas sa mga proyekto na nakuha na mga kontraktor, mga kontraktor. Pero yung lisensya na yan na gamit ay gamit niya, o hawak niya. Pero wala siyang kinalaman doon sa proyekto. Ang may hawak ng proyekto, itong tatlong bugok na mga engineer. Yun yun. Yun yung may hawak ng uh, proyekto. Kumbaga, uh, gusto nilang wala, di ka, hindi ka kikita, bayaran na lang kita. Kami na bahala dito sa proyekto. So ngayon, nakuha nila yung proyekto gamit yung lisensya niya at siyempre kasabwat yung mga buhaya dyan sa Kongreso. Kaya ito yung resulta ngayon. Yun yung dahilan ng mga ghost projects. Siyempre, pag nagka, kagaya nito, nagkabistuhan na, o nagkantahan na yung ibang mga kontraktor. So siyempre, ikaw naman na kontraktor na wala kang alam sa proyekto na yan, ang may alam D P W H, eh di deny mo, wala kaming proyekto, nahiram lang yung ano namin, yung uh, lisensya. Kaya ang talagang merong ano dito, uh, connivance, kongreso talaga, kongresista at itong D P W H. Kasi ang lumalabas, wala siyang alam sa proyekto, tinawagan siya na, oy, paano yung proyekto? Tapusin nyo na yung proyekto ninyo kasi nakasalalay pangalan ko, yung lisensya ko dyan nakasalalay. Kasi nga kung hindi niya ipapahiram yung kanyang lisensya, hindi na rin siya mabibigyan ng mga proyekto sa gobyerno, lalo na sa D P W H. Iyan ang hanap buhay niya. Ito yung nangyayari. So ngayon, itong tatlong bugok na mga sindikato, kanya-kanyang uh, sinungaling na na hindi tumatawag. Eh ngayon, kung meron naman nakalag dyan, yari tuloy.
Kahit, kon- kahit yung ilan lang.
Katulad po ng P L, nung binisita po ng mahal nating Pangulo,
Mm-hmm.
Sa inyo po yon.
sa akin po yun eh.
Mm-hmm.
So, sila rin po ang gumawa nun.
Sila po, Your Honor.
Lisensya lang kayo?
Lisensya lang po yung akin doon, Your Honor.
So, pinababalikan nila para kung i-inspectionin ay may maipakita.
O, di ba? Mm-hmm.
Tama ba?
Yes po, Your Honor. Katunayan nga po eh. Siya, ah, tinawagan ko po siya noon, sabi ko, dahil nakita ko po sa T V na nagpunta po ang ating mahal na Pangulo. So tinanong ko po si Engineer Brice, kala ko baka ako ginagawa niyo yung proyekto, eh naabutan, yun nga, nakita ko nga po, ang- ako po yung tinuturo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Siyempre po, ako po yung umiiyak sa kanya. Bakit po hindi nila tinapos yung proyekto? Ang sabi niya po, may gawa na daw po sila doon. Actually po, pinakita po sa akin yung picture eh. Eh, ito, eka, nagawa na namin na iba lang yung coordinates na ibinigay sa, sa kay President daw po.
Mm-hmm.
Tapos after po noon, pinagawa po niya yung proyekto. Gumagawa pa rin po doon yung taong inutusan niya.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya lang po nitong ano po, pinatigil na po yun nung L G U. Hindi na po pinagawa yung taong inutusan po nila doon.
Mm-hmm.
Engineer Brice, Engineer J P, ano, hin- ano masasabi niyo sa sinasabi ni Ma'am Sally na pinagawa niyo raw po para may, ma- may pakita? Yung pong sa P L, yung mga tinuro po niyo.
Wala po kaming iniutos kay Sally na tapusin po yung project sa Piel Baliwag, Your Honor.
Uy, ang inutos.
Napangako kasi tatapusin ninyo eh.
At, at
Parang yun ang nasabi.
Mm-hmm.
Hindi kayo gagawa. Sila po, gag sila po gagawa.
Ano nangyari?
Putay na, no? Demonyo talaga tong si Bryce Hernandez. Grabe, no? Sabi, wala po kaming inutos na na tapusin yung proyekto ni Sally. Eh, hindi nga si Sally yung gumawa ng proyekto. Kayo nga, mga hunghang kayo, mga sindikato kayo. Ginamit nyo lang yung kanyang lisensya. Kayo yung gagawa, hindi yung si Sally. Putang, dapat ito, kulong talaga tong si Bryce Hernandez. Kanta mo na Zaldy Co, tambaloslos dyan. Tuloy, oh.
Lagi natin, ano? Hindi niya inuutosan na tapusin kasi sila gumagawa, lisensya niya, siya yung nagsasabi, baka pwedeng tapusin niyo, di ba?
Correct. Mm-hmm.
Yes, Your Honor.
Kasi ikaw ang sasabi.
O ako po sasabi po kasi eh. Kaya po ako nagsasabi po ako ng totoo dito eh.
Correct.
Ang dami pong project po na kinuha po niyan eh.
Mm.
forty-one projects.
Mm-hmm.
Lahat po yun, kung hindi po ako nagkakamali.
Ilan ang ghost po doon, ma'am, sa tingin nyo?
Ang sabi po ni Secretary Dizon, nakita daw po niya yung Perez daw po. Tsaka yan nga pong Piel. Tapos hindi ko pa po, may sinasabi pa po kasi si, si Secretary Dizon na isa. So hindi ko pa po malocate kasi po, sa totoo, <laughs> sa totoo lang po, kaya po ako na <laughs> dito. Sila, lang, sila po nakakaalam ng mga location. Kahit is, project inspector po nila, hindi po maituro sa akin kung ano po yung mga proyekto na ginawa nila.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sabi, sabi po sa akin sa opisina, hindi namin alam kung saan nilagay nila Engineer Brice at Engineer J P lahat ng project mo. So kahit ako po mismo contractor, hindi ko po malocate yung, yung mga proyekto po na nilagay po nila na yan.
Mm-hmm.
Di, wala, wala po ma, ma, maituro po sa akin ng mga inspector nila.
Senator J B, uh, interject.
Putya, no? Dapat ito bitain pati warik itong tuta ni Zaldy Co, tambaluslos na to eh. Talagang ano yan eh, ta- Zaldy Co, tambaluslos. Kasi nabanggit eh. Ito yun sila, kagagawa nila. Animal, ginagago ang taong bayan. Ito pa, meron pang pasabog. Tuloy natin, oh.
ah, Your Honor, yun nga pong ah, pera na yun.
Alam nyo, di ba, pinakita ko sa video in my privilege speech, naglilimas yung mga kababayan nyo sa Bulacan ng tubig, baha, palabas ng bahay.
Mm-hmm.
Kayo nasa kasino. Hindi ba kayo nakukonsensya niyan? Wala ba kayong, are you really beyond redemption? Nandito na tayo, andyan ka na, deny ka pa rin ang deny, four hundred fifty-seven billion.
Mm-hmm.
Aside from that, an, ilan, ilan pa yung deliveries mo sa kanya?
Noong May, May six, twenty twenty-five, one hundred forty-one million po, Your Honor.
Magkano po yun?
Ah.
And then,
May twenty-three, twenty twenty-five, sixty-five million po.
and these are all in cash, no?
Mm-hmm.
Yes, Your Honor.
See?
Grabe.
Isang team kayo eh. Magpupunta kayo sa casino, sama-sama kayo. Di ba meron kayo isang punta? Ang nanalo lang si Engineer Henry. Kayo lahat talo kayo ng one point seven five billion, uh, million.
Mm-hmm.
Natandaan na mo yan?
Hindi po, Your Honor.
Wala kang natatandaan pagka ayaw mong tandaan eh.
Pero posible po, pero posible po. Pero posible pong nangyari nga po yun, Your Honor.
Pucha. Dapat to, ibita ito patiwarik. Alam mo itong nangyayari ngayon, ang talo dito kontraktor eh. Ang panalo dyan, D P W H official at kongresista. Kaya talagang naniniwala ho ako, accessories, accessories of the crime yung mga kontraktor. Ang talagang naglimas sa kaban ng bayan, itong mga D P W H official at kongresista. Ang, itong dapat si Bryce Hernandez ay kumanta ka dong. Isabi mo lahat ng mga kongresista ang kumukuha ng pera na nanggagaling sa'yo. Mantakin mo ha, ginamit na nga yung lisensya nila, ng mga kontra, yung mga lisensya ng kontraktor ginamit ng D P W H. Ngayon, mga ghost projects. Ngayon naman, itong mga kontraktor, pag nakakuha ng proyekto sa mga D P W H, yung legit talaga sila gumagawa, hinihingian pa ng kickback. So ngayon, nababawasan yung kita ng mga kontraktor, ang resulta, substandards or hindi man substandards, baka mag-ghost projects pa. Kumikita, kumikita na nga itong mga district engineer ng ano, ng pera sa kickback at may ghost projects pa. Putya, limas na limas yung pera ng bayan. May sarili silang proyekto. Yo, yun ang lumalabas, sila may sarili silang proyekto. Alam nyo ho, talagang uh, ang dapat gawin dito, yung mga ganyang mga kontraktor na nagsasabi ng totoo, dapat under uh, witness protection program.